Ay, magandang tag-ulan, magandang umaga, anak, tag-ulan ng umaga mga kababayan ko. Good morning ulit. It's me again, Jowellskie Vlogs.
Nandito ako sa loob ng Apple Shop
Umuulan, pero lumabas ako ulit.
dahil grabe sobrang init.
Araw na naman ng holiday. Uh, August, anong date ngayon?
Ayan.
eighteen?
Umakyat ako.
August eighteen. Ayan, oh, nakapayong ako. Umuulan talaga. Magkuskus muna. Oh. Good morning, good morning.
Ay.
Balikan ko kayo mamaya.
Upuan lang. Ay, nandun yung mga relo. Ay, close. Ay. Diyan, ito na yung mga Apple Watch, oh. Ayan. Ayan, oh. Pwede palang palitan. Pwede, pwede ka rin mamili ng anong gusto mong ano pala presyo. Wala naman presyo. Ayan, oh. Meron din dito. Wala naman presyo. Magkano? What set? Hindi ko tiningnan. Ayaw ko.
I don't know because I I, I want to buy
Hermes ba? Ang ganda.
Hindi lang ito.
Ang ganda, G, oh. Kakano kaya yan?
<laughs> How much like that?
That one? That one is like uh, thirty-one ninety-nine, three thousand one hundred ninety-nine, one hundred ninety-nine,
Yeah. three thousand? three thousand nine hundred?
three thousand one hundred ninety-nine.
Ay, three thousand one hundred nineteen.
Yeah.
M D A, this is Apple, Apple?
Yes.
M D A three thousand one hundred ninety-nine.
Ano gusto na
Dito rin ng J M, maganda oh. Grabe. Yeah, punta ka dito. Bilhin ko to, three thousand one hundred. three, sabihin mo na lang three ito. O, mahigit twenty. Ganda, J. Ganda, J. Ito, oh, three thousand. Sabihin mo na lang three ito. Ito rin maganda. Hmm. Oh, iba rin style to. How much like this?
Uh, two thousand.
two thousand?
Two thousand.
Ah, two thousand lang daw to, J, oh. two thousand lang to, J, oh. two thousand. Ayan, oh, iba rin to. Ayan. Tapos na. Nakapalam, nagpalamig na ano na ako. Malamig na. Naanuhan na ako. Nahimasmasan na. Nahimasmasan. Oo. Nahimasmasan. Ay, ang hirap mag-isa. Naglalakad akong mag-isa kung saan-saan ako mapunta. Kaya ako, ito na. Punta na ako ng worldwide. Ako magpapaalam na. Ingat tayo palagi. God bless. Bye! Ang mga kasama ko.
Nerissa! Neri! Kasama ko yung mga tropa mo. Ayan, no. Shout out to you. Neri, yung pamasko namin. Alay, ay, Neri, meron pa po ni Neri.
Saan? Naka-vlog ako.
YouTube channel ko. I-upload ko. Oh, mga kasamahan ko ngayon sila, Neri. Shout out. Merry Christmas advance. Ang daming tao dito sa worldwide.
Parang inaano niya doon. Never advertise. Nakikita mo naman, kukuha ko lang ng pin. Bago pa kasi.
Picture, picture ka na kayo.
Bago ako
Ang daming tao dito.
Rinig na rinig dyan, oh.
Oh.
Yung usapan. Basta tayan tayo.
Ayan, oh. Ibang tropa ang sasamahan ko ngayon, tropa ni Nerissa Tolentino na nasa Hawaii. <laughs> Oh, sila. <laughs> Shout out, Neri. Shout, ay, kayo ni Nerissa. Ayan yung mga ninang mo, Neri, oh. Oh, yan. Ito, tambayan ng mga... Ganito ang buhay namin dito na O F W. Tingnan nyo, oh, kanya-kanyang pwesto. Ayan, oh.
Agdigos kami, kaya nagdigos, paurasan kami doon.
Ne, may nawawalang sapatos, oh. Ayan, nawawalang sapatos. Nawawala yung isang sapatos.
Diyos ko. Makulimlim, baka uulan.
And then, we're going where?
Diyan tayo bumaba?
Follow na to mamaya sa YouTube channel ko.
Ay, na YouTube channel mo?
Eh, Ate Chris Vlog.
O, sige. Dakpan na kwa. Ayan, i-promote mo.
Na?
I-promote mo yung channel mo.
Oh. Hi! Welcome to my <laughs> YouTube.
<laughs> Ano, may YouTube channel daw siya.
Ah, Ate Chris Vlog.
Eh, ano, na, ano, ano, ano?
Ate Chris Vlog.
Ate Chris Vlog daw.
Please follow.
Yun, please follow yung mga subscriber ko. Ba, ano, paki-support din yung ano niya, channel niya. Makulimlim. So, grabe, sobrang init. Nam Ayan yung Hong Kong Bank. Ayan. Ayan. Nandito ako ngayon sa City Hall. Nandito kami. Kami pala. Nandito kami sa may... Oy, City Hall dito, Aya! City Hall. Dito kami. Hmm. Palubos ni Apo.
Diyan tay buda nga puraw, di tay ko ako.
Haan pa, di pa na panday.
Iso nga pidye ko ma'am, agibok ka nga nin ijay.
Oh. Ayan, nandito na ako. Oh. Nagadaw nakita ka nga pag-aayaman ka ba sa imo tunan? Nagado. Amuyo dito danom idi. Danom dita baba. Tubig. Pero tingnan nyo, lumiit na, umiksi na ang ano.
Hindi na nang lagyan ng bridge eh.
Oo.
Para maglakad na lang papunta sa ano. Pero ada kay ada lang
Dapat lagyan nila pala dito ng ano-ano.
eh bridge na ro
Oo. Para makatawid dyan. Kasi ang layo yung lalakaran punta pa doon kung saan-saan ka iikot.
Ayan o, oh, dito na ako. Kanina nandyan ako sa Apple Shop. Ayan o, oh, yung Apple Shop. Doon. Ayan yung Apple Shop o. Oh. Yan, nandun ako kanina. Ngayon dito na ako.